Bulaklak. At ibang uri, ang lahat ay abala sa pag-alala sa kanilang mahal sa buhay. Ayan, kanya-kanyang punta sa sementeryo. Ibang-ibang mapipili ang mga bulaklak para sa inaalalang mga kamag-anak. Ayan. Ay, kunan ko na kayong picture, ah. <laughs> Ah, busy, busy. Ito po yung simbahan ng San Bartolome. Ayan, ang pala yung mga army natin sa pangangalaga ng, ng ating mga pumunta sa puntod. Ayan. Ayan, po ang sementeryo ng Malabon. Ayan. Hindi ako nakapunta nung kasi wala naman kaming kamag-anak dito sa sa sementeryo na to. Ayan. Kaya hindi po ako namasyal dito. Pero ngayon, update ko lang po, ganito po ang sistema dito sa sementeryo ng Malabon. Ito sa may San Agustin Church. Yan, ang gaganda. <laughs> Ayan, kamusta sa pagdalaw ninyo? Yan, ayos po. Ayan, magaganda ang mga mayayaman kasi ang mga may-ari. Ayan, ang gaganda ng kanilang mga ayos naman po ang kanilang pagdalaw sa kanilang kanilang puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. Ayan, kita nyo? Ang gaganda. Mamahaling mga mamahaling mga bulaklak. Ayan, tignan natin. Ayan. Ayan. At lahat sila ay kanya-kanyang pagpapakita ng kanilang, ayan, marami mga pulis naka-in charge. Ang gagwapo ng mga pulis. <laughs> Ayan, si Kuya. At iba-ibang ano, Talagang pinag-aksayahan nila ng panahon at ng ayan.
May bulaklak na kami dala eh.
Talagang doon mo makikita yung diwa ng pagmamahal na kahit na wala na sa mundo, yung diwa ng pagmamahal sa, sa inyong mahal sa buhay ay nandun. Ayan, hanggang dito po yan. Ito po yung simbahan ng San Bartolome. Ayan po siya kaayos. Ayan. And God bless you po sa inyong panonood. Napakaiksi pa pala ng oras. Ayan. Lahat ay maayos.
Ano? Hindi nga kami nakapunta rito kahapon. Lakas ng ulan.
Po entrance. Busy si Kuya. Ayan. God bless you po.